Magandang hapon sa ating lahat. Kami po ang pang-anim na pangkat na mag-uulat ngayong hapon. Ang paksang ating tatalakayin ay tungkol sa mga simulain sa pagsasalin sa Filipino mula sa Ingles. Unang simulain, pakibasa.
Bawat wika ay nakaugat sa kultura ng mga taong
Bawat wika ay nakaugat sa kultura ng mga taong likas na gumagamit nito.
So, bawat wika ay nakaugat sa kultura na dahil lahat ng wika ay nakaugat sa kultura, tulad lamang ng Filipino na nagpapahayag sa kultura ng mga Pilipino o Ingles na nagpapahayag sa mga kultura ng mga Amerikano. Kung kaya't kailangan nating unawain na walang higit na mabisa sa iba pang wika dahil ang wika ang siyang naging kasangkapan sa pagpapahayag ng sariling kultura. Kung kaya't may, mayroong karni, ah, karaniwan na hindi natin maisalin ng maayos ang ilan sa mga naisusulat sa Ingles dahil ito ay nakaugat sa kultura ng mga dayuhan. Pangalawang simulain ay bawat wika ay may kanya-kanyang kakanyahan na maaaring makita o hindi matatagpuan sa ibang wika. Tulad na lamang sa pagitan ng Filipino at Ingles. Higit na mas mayaman ang paglalapi, ang higit na mas mayaman ang Filipino sa paglalapi kaysa sa Ingles dahil nakabatay lamang ito sa idiomatikong ekspresyon. Sa karagdagan, magkaiba ang ayos ng balangkas sa dalawang wika. Ang Filipino ay gumagamit ng dalawang ayos na pangungusap, samantalang sa Ingles ay isa lamang. Halimbawa, sa Filipino ay maaaring simuno plus panaguri or si panaguri plus simuno. Ngunit sa Ingles ay isa lamang na ginagamit sa ayos na pangungusap. Ito ay simuno plus panaguri. Ngayon ay dumako tayo sa pangatlong simulain. Pakibasa.
Ang isang salin upang maituring na mabuting salin ay kailangang tanggapin ng pinag-uukulang pangkat na gagamitin.
Higit na isinasalang-alang ng isang tagapagsalin ang pagkakatao ng kanyang mambabasa at maituturing itong mabuting salin kapag uh, kapag ito ay tinatanggap ng mga target na mambabasa na sapagkat na, ipa, na ipalahad na ilahad dito ang diwa ng isang sinasa, isinasaling literatura at gayon din ang angkop na antas sa pangkat ng tao.
Ang pang-apat na simulain ay bigyan ng pagpapahalaga ang uri ng Filipino na, ka- na kasalukuyang sinasalita ng bayan. Dulot ng pagbabago sa ating wika bilang isang buhay at dinamiko, kailangan nating isapuso at bigyan ng pagpapahalaga ang bawat pagbabagong dulot nito. Sabi nga sa mga dalubhasa na walang purismong wika na hindi naiimpluwensyahan ng ibang wika. Kung kaya't, ang bilang isang tagapagsalin, kailangan na imulat, uh, kailangan nating imulat ang ating isipan, mata, tenga at maging bukas sa mga pagbabagong anyo ng Filipino dahil alang-alang ito sa tagatanggap o sa ating mambabasa. Ngayon ay dumako tayo sa panglimang simulain. Pakibasa.
Ang mga daglat,
Ang mga daglat at acronym, gayon din ang mga pormal na masasabing establisado o universal na ang gamit ay hindi na kailangang baguhin pa upang umayon sa baybayin ng katumbas sa Filipino.
Sinusunod o sumusunod ang mga nakakarami na hindi na kailangan pang baguhin ang mga universal at establisadong acronym o daglat upang hindi ito magdulot ng kalituhan, kaguluhan ng mga mambabasa. Nang sa ganun ay magkaroon lamang ng pang-isahang kaalaman na tinatanggap ng lahat batay uh, pagdating sa acronym at o daglat. Halimbawa, U N O or United Nations Organization or sa halip na Samahan ng Bansang Pagkakaisa. Kaya uh, hindi na ito binabago para hindi na mas magi- mahirapan ang mga mambabasa. Or ibang halimbawa ay B S Ed. Uh, B S Ed na ang ibig sabihin ay Bachelor of Secondary Education. Education. Ngayon ay dumako tayo sa pang-anim na simulain. Pakibasa.
Kung may pagkakataon na higit sa isang matatanggap na panumbas sa isang salita na isinasalin teksto.
Mayroon talaga, mayroon talagang pagkakataon na may panumbas, ngunit mayroon ding synonym. At kung sakaling magkaroon ito, ilagay ito sa talibaba o footnote. Halimbawa, rooster, na, ami, na ang ibig sabihin ay tandang. Ngunit, tandaan din natin na mayroon ding pagkakataon na may dalawang magkasing kahulugan na salita na hindi natin maaring pagpapalitin ang isa't isa. Halimbawa, ang lunti at berde, na ang dalawang ito ay magkasing kahulugan, ngunit magkaiba ito sa kung paano ito ginagamit sa isang pangungusap. Ngayon dumako tayo sa pangpitong simulain. Pakibasa.
Laging isinasaisip ang pagtitipid ng mga salita.
Laging, ah, laging isinasaalang-alang talaga ang pagtitipid ng isang salita kapag tayo ay magsasalin. Dahil, bil- dahil kapag ikaw ay isang tagapagsalin, kinakailangan na maging malimit sa mga ginagamit ni, mga ginagamit na mga salita at hindi na kailangan pang pahabain pa ang iyong isinasalin. Halimbawa, Ingles, carry on the shoulders. Sa ditipid, dadalhin sa balikat. At sa tipid naman ay pasanin. Sa pangwalo ay nagkakaroon lamang ng tiyak na kahulugan ang isang ang isang salita kapag ito ay naging isa kapag ito ay naging bahagi sa isang pangungusap. Nagkakaroon talaga ng tiyak na kahulugan ang isang salita kapag ito ay naging bahagi sa isang pangungusap. Kung kaya't kinakailangan na malaman natin ang diwa na nailahad sa isang salita kung paano ito ginamit sa isang pangungusap at higit nating maunawaan ang isang salita kung naging bahagi ito sa isang pangungusap at nag-iiwan ng kabuuang ng walang kabuuang leksikal at structural. Halimbawa nito ay salitang bata, bata o child. Unang ah, umiyak ang bata. So, ang ibig sabihin ay child. Bata pa siya. Ang ibig sabihin ay young. At bata ng senador ang babaeng iyan o mistress. So, mapapansin natin na ma, kahit bata ang ginagamit sa isang pangungusap, ngunit magkaiba ang kahulugan nito dahil nakabatay ito sa kung paano ito ginagamit sa isang pangungusap. Ngayon ay dumako tayo sa pangsyam na simulain. Mahalaga ang diksyonaryo sa pagsasalin wika, ngunit hindi dapat magpaalipin dito. May dalawang tinatawag na diksyonaryo. Ito ay ang bidirectional na diksyonaryo at unidirectional na diksyonaryo. Kapag sinasabi nating bidirectional na diksyonaryo, ito ay tumutukoy sa pagkakaroon ng Ingles, Filipino, at Filipino-Ingles na isinalin ni Jose Vela Panganiban. Samantala, ang unidirectional na diksyonaryo, ito ay pagkakaroon ng Filipino-Ingles lamang. Kalimitan talaga na hindi natin matatagpuan ang kahulugan sa diksyonaryo, kaya't gumagamit tayo ng contextual na meaning o kaysa sa diksyonaryo na meaning. Tandaan sa pagsasalin wika, ang tapag, tagapagsalin ay siyang Diyos ng kanyang isinasalin. Hindi siya nagpapaalipin sa kung anumang sangkap na makakatulong sa pagsasalin, kundi, uh, kundi nakabatay ito sa kanyang tanyag, kamay at katalinuhan para maipapaganda ang kanyang isinasalin. Ngayon ay pagpatuloy sa aking kasama na si Binibining Halasan.
May mga tatlong hakbang ang pagsasalin. Ngayon tatalakayin natin ang preliminaryong gawain. Una ay ang paghahanda ng tagasalin. So, kinakailangan ah, sa paghahanda, ah, paghahanda ng tagasalin ay may sapat kang lingwistika na gagamitin sa pagsasalin ng iyong teksto upang mas maayos ang daloy na ginagawa mong sinasalin na teksto. Pangalawa naman dito ay handa at pamilyar sa tekstong isasalin. Dapat rin kapag nagsasalin ka ng isang teksto, ah, pamilyar mo ito para mas madali mo itong mauunawaan. Sunod naman ay ang mga material, technical o scientifico gaya ng agham, teknolohiya at karunungan. So kinakaili- kinakailangan dito kapag nagsasalin ka patungkol sa isang uh, technical ay uh, marunong ka sa isang teknolohiya. Sa di-technical o malikhaing panitikan gaya ng tula, maikling kwento at nobela. Kinakailangan din dito alam mo yung mga uh, sinasalin mong nobela o maikling kwento. Sa tula ay mayroon itong tugma at sukat. At sunod naman ay ang paghahanda habang binabasa ang teksto, ang teksto. So una dito ay markahan ang mga bahaging may kalabuan. So kinakailangan mong markahan ang mga bahaging uh, may kalabuan uh, upang malaman mo, uh, upang malaman mo sa isang teksto na kailangan mo pa itong isaayos. Uh, upang malaman mo ang kabuuan ng isang uh, ginawa mong teksto. Sunod naman ay ang pagsusuri. So maingat sa pag-aaral sa mga keyword. So kinakailangan din kapag uh, gumawa ka ng isang uh, pagsasalin ay kapag nagre-research o kailangan din ayusin mo ang mga ginagamit mong mga kahulugan dahil ito yung uh, pro, uh, dahil ito yung nag uh, nagbibigay sa iyo ng gabay upang maayos ang ginagawa mong tekstong isasalin. Uh, pag-ukulan ng pansin ang pagkikilala sa simula at wakas ng teksto sapagkat dito mahuhulaan ang paksang diwa at dito rin sa at alamin mo rin kung ano ang uh, maging simula at wakas sa tekstong iyong is- isinasalin. Tuklasin kung ano ang ipinapaliwanag ng mga ginagamit na cohesive device pang-ugnay. So, kilalanin ang pinakamahalagang bahagi nito. At ngayon naman ay dumako na tayo sa pangalawang hakbang sa pagsasalin. Ito ay ang aktual na pagsasalin. So, una dito ay paglilipat o inisya.
Initial draft. So, dito ay ito yung unang yugto ng ah, pagsasalin na kung saan inilipat ang kahulugan ah, mula sa ori- orihinal na wika patungo sa ah, patungo sa target na wika sa kanyang isipan. So ito ay ang proseso na kung saan ang tag- ang tagasalin ay naghahanap ng katumbas na salita at pare, parirala. So pagsaayos ng unang borador. So ang borador, ito ay isang teksto o ah, ito ay isang teksto na hindi pa naayos o hindi pa tapos. Ito ay isang simula o panimula ng isang teksto, teksto na kinakailangan tapusin. So ito ay naglalaman ng mga nilalaman o mga idea na kung saan ah, kailangan pang i-revise. Sunod naman ay ang pagbasa ng manuskrito ng malakas. So, tingnan ang kawastuhan ng kahulugan. So, dito ay pagbasa ng manuskrito ng malakas, nakatutulong ito sa isang tagapagsalin na mas ah, makuha niya ang mga idea ng mga taong ah, nagbasa ng isang manuskrito. Mas napa- napatalas ang kanyang isipan. Malinaw na lumu- lumuluha ang paksang diwa o pangunahing kaisipan. So, nakakatulong din ito dahil ah, kita nito, ah, naisip ng isang ah, naisip ng isang tagapagsalin kung ano nga ba ang pangunahing kaisipan ng tekstong kanyang isinasalin. At ang sunod na hakbang naman ay ipagpatuloy ni Nelibet Nobles.
Dumako naman tayo sa pangatlong hakbang. Ito ay evaluasyon ng pagsasalin. Una, paghahambing ng salin sa orihinal. Ah, ang layunin nito ay upang tignan kung pareho ang nilalamang impormasyon ng dalawa. Hindi dapat pareho ang salin sa forms. Pangalawa, basahin.
Balik salin or back translation. Translation.
Okay.
Balik salin or back translation. Kailangan hindi nabasa ang source text o tekstong isasalin bago ang back translation. Pangatlo, pagsubok sa pag-unawa. Ang layunin nito ay upang malaman ang salin na naiintindihan ng wasto o hindi ng mga katutubong nagsasalita ng wikang pinagsalinan. Halimbawa, tester or respondent. Higit na mabuti kung ang tester ay hindi ang taong nagsalin. Alam ng respondent na hindi siya ang sinusubok kundi ang salin. Itinatala ang lahat ng sagot ng respondent. Ngayon naman ay dumako tayo sa pagsasalin sa larangan ng agham at teknolohiya. Kautusang Pangkagawaran bilang twenty-five Section, Section nineteen seventy-four.
Section.
Isinasaad na ang mga asigna- asignaturang araling panglipunan o agham panglipunan, uh, wastong pag-uugali, edukasyong panggawain, pangkalusugan at edukasyong pisikal ay itinuturo sa Pilipino, samantalang ang agham at matematika ay sa Ingles. Ayon sa London Institute of Linguistics or sinipi nina Antonio at Intigo Junior two thousand six, kailangan taglayin ng tagasalin ng mga tekstong agham at teknolohikal. Una, dap-, malawak na kaalaman ng pa-, sa paksa ng tekstong isalin. Dapat tayo ay may sapat na kaalaman sa ating paksang isasalin. Pangalawa, mayamang imahinasyon upang mailarawan sa isipan ang mga kasangkapan o prosesong tinatalakay. Dapat mayroon tayong kakayahan na mailarawan sa isip ang mga kasangkapan o prosesong tinatalakay. Pangatlo, katalinuhan upang mapunan ang mga nawawala at malabong bahagi sa orihinal na teksto. Dito naman, uh, kakayahang unawain at linawin ang mga malabo na nawawalang bahagi ng orihinal na teksto. Pang-apat, kasanayang gamitin ang pinagsasalinang wika ng may kalinawan, katiyakan at bias.
Yan.
At ang panghuli, karanasan sa pagsasalin sa mga kaugnayan na larangan o disiplina. At ngayon naman ay ipagpapatuloy ni Mary Ann Zulueta.
Okay, at ngayon naman.
Magandang hapon sa lahat. Ako si Mariam Zulueta at ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa pamamaraan sa pagsasaling agham at teknolohikal. Ang, ang pamamaraan sa pagsasaling agham at teknolohikal, ito ay may iba't ibang paraan ng pagsasalin ng mga terminong may kaugnayan ng agham at teknolohiya na mula sa isang wika patungo sa ibang wika. Layunin nito gawing mas madaling maunawaan at magamit ng mga Pilipino ang mga konsep- konseptong pang-agham at teknolohikal nang hindi nawawala ang orihinal na kahulugan ng mga ito. Ang pamamaraan sa pagsasaling agham at teknolohikal ay may pitong uri. Una, ito ay ang saling angkat. Ang saling angkat, ito ay paggamit ng mga salita o ideya mula sa ibang wika ayon sa orihinal nitong kahulugan at baybay at maaaring magbago ang baybay kapag madalas nang ginagamit. Halimbawa nito ay perception sa Filipino, pag sinalin nito sa naging mao kanang kaya walay siya'y walay na usab sa iyahang pagsalin. Mao ra gyapon siya. Pangalawang halimbawa, amnesia. Ang pangalawa naman ay ang saling paimbabaw. Ginagamit ang salita ayon sa orihinal nitong teknikal na kahulugan. Ang saling paimbabaw, isang paraan ng pagsasalin kung saan Isinasalin ang salita batay lamang batay lamang sa istruktura nito sa orihinal na wika. Uh, ngunit hindi isinaalang-alang ang kahulugan sa konteksto. Madalas ito nagresulta sa maling pagsasalin o hindi natural na pahayag. Halimbawa nito ay ang reinforcement uh, bilang panumbas sa reinforcement. Pangatlo, saling hiram. Ito ay isa sa pinakamagandang paraan sa pagbuo ng bagong salita para sa psikolohiyang Pilipino. Halimbawa na lamang nito, paghuhugas utak or para sa brainwashing. Ang saling liham, ito ay paggamit ng mga dayuhang termino na may bahagyang pagbabago sa spelling o pagbigkas upang ito ay umayon sa ponolohiya ng wikang pagsasalinan. Pang-apat, saling daglat. Ito ay pinakaikli ang pinaikli ang mga salita o gumagamit ng acronym na mas madalas gamitin kaysa sa mahala, mahahabang salita. Halimbawa nito ang S R na ang acronym ay S R Stimulus Response na ang acronym ay S R. Ang Intelligence Quotient, ang iyang acronym is morning I Q. Ang saling daglat, ito ay uh, pagsasalin ng mga daglat o acronym sa paraan na maunawaan sa target na wika kanang direct ra bitaw siya. Short lang, short. Ang ang panglima naman ay ang saling tapat. Ito ang katutubong paraan ng pag-iisip at paggawa na nagpapayaman sa ating wika at kultura. Halimbawa, ni, ang saling tapat, ito ay uh, tapat at eksaktong pagsasalin kung saan sini, sinisikap na panatilihin ang orihinal na kahulugan ng salita o pahayag nang hindi binabago ang diwa nito. Halimbawa na lamang ay ang, ang social interaction ay tumutukoy sa relasyon ng mga tao kaya maaaring gamitin pandagdag sa bokabularyo ang pakikisalamuha. Ang pang-anim naman ay ang saling taal. Mahalagang tuklasin kung alin ang makabuluhan sa lipunang Pilipino kaysa hiramin na lamang ang mga konseptong dayuhan. Sa ganitong paraan, isinusulong ng mga psikolohista ang konsepto ng kapwa na likas sa pagpapahalagang Pilipino. Ang saling taal, ito ay pagsasalin gamit ang katutubong salita ng isang wika upang ipahayag ang konseptong pang-agham o teknikal. Halimbawa nito ay ang sipnayan or matematika, salipapaw or eroplano.
At ang pangpito naman ay ang saling-sanib. Ang saling-sanib naman ito ay humahango ng mga salita mula sa mga katutubong wika sa Pilipinas. Ginagamit sa sikolohiyang Pilipino ang salitang mahay kapag nagmamahay ang isang Cebuano. Ibig sabihin, binigo siya sa kapwa niya Cebuano. Ang saling-sanib, ito ay pagsasalin kung saan pinagsama-sama ang, da, ang katutubong salita at inaangkat na salita upang makabuo ng mas nauunawaang termino. Uh, halimbawa na lamang nito ay ang uh, hat, hatinig na, na mula sa telepono, hatid plus tinig. Dagitab mula sa electricity na dagit plus apoy. At yun lamang po at maraming salamat.